Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, Special Investigation Team kaugnay ng pagpatay sa stand-up comedian Dagal binuo ng P R O three. Former Senator Honasan may signature campaign para mapauwi sa bansa si F P R R D. Lighting project sa Bulkang Mayon kanselado na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang Special Investigation Team o S I T ang binuo ng Police Regional Office three o P R O three upang mapalalim pa ang investigasyon sa pamamaril sa stand-up comedian na si Gold Dagal, thirty-eight, noong Marso fifteen, dos mil twenty-five sa isang bar sa Angeles City. Tatlong hindi pa nakikilalang sospek ang sangkot kabilang ang isa na bumaril kay Dagal ng malapitan. Patuloy na iniimbestigahan ang kanilang pagkakakilanlan. Ayon kay P R O three Chief Brigadier General Jean Fajardo, inilipat na sa S I T ang kaso upang mas matutukan at mapabilis ang investigasyon. Isa sa mga tinitingnang anggulo ay ang matapang at kontrobersyal na komedya ni Dagal na madalas tumalakay sa socio-political issues at sensitibong paksa kabilang ang isang relihiyosong grupo na maaaring may kaugnayan sa kanyang pagpaslang. Inanunsyo kahapon ni dating Senator Gringo Honasan na magsasagawa ito ng signature campaign para sa isang petisyon na ihahain laban sa International Criminal Court o I C C upang maibalik sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang press conference kahapon, sinabi ni Honasan na mayroong mga grupo ng non-partisan individuals na gustong maiharap lamang sa Korte Suprema ang dating Pangulo at hindi sa International Court. Dagdag pa ni Honasan na mas maiging isara na lamang ang mga korte sa Pilipinas kung palaging kasama sa option ang I C C sa mga paglilitis. Kasama rin sa presscon sina retired P N P Police Brigadier General Diosdado Valeroso, Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta at dating Philippine Army Captain Dante Langkit. Kinansila na ng Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA ang five hundred million pesos Mayon Volcano Heritage Aesthetic Lighting Project matapos ang matinding pagtutol ng publiko, mga opisyal at iba't ibang sektor. Mariing tinutulan ito ni Albay Acting Governor Baby Glenda Ong Bungao na iginiit na ang Mayon ay isang UNESCO Biosphere Reserve at kasalukuyang nominado bilang UNESCO World Heritage Site. Maging ang obispo at klero ng Diocese ng Legazpi ay tumutol sa proyekto. Binatikos ang posibleng pinsala sa kalikasan, pag-aaksaya ng pondo at maling prioridad ng pamahalaan. Dahil sa pagkansela, itinigil din ng TIEZA ang pagsusuri sa nag-iisang bidder, ang Amigo Entertainment Technologies Incorporated, J B at B F Corporation upang mapanatili ang likas na kagandahan ng Bulkang Mayon. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.